Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Hayaan niyong ipaliwanag ko sa inyo kung ano-ano ba ang iba-ibang klase ng shadow people. Yung story ko about shadow person, pinaliwanag ko sa paraan kung paano ko dinil yung sitwasyon na yun dati. Sabi ni Sir Alex Angeles, ito daw ay espiritu ng mga namatay sa sunog. Ayon naman sa patuloy kong pag-aaral, ito daw ang unang-unang nakikita ng mga taong nag-umpisa palang mabuksan ang E S P o Sixth Sense. Maraming theory about sa shadow people. Una, ito daw ay isang klase ng ghost o spirit. Pangalawa, ito daw ay ibang klase ng interdimensional entity na nakatira sa ibang planes of existence na accidentally nakikita ng ilan sa atin. Pangatlo, sila daw ay mga aliens na bumibisita sa atin. At pang-apat, sila daw ay ang mga spirit body ng mga astral traveler. Character-wise, iba-iba ang katangian ng shadow people, depende sa klase. So ano-ano naman kaya ang iba-ibang klase ng shadow people? Pag-aralan natin. Shadow people, normal na klase ng shadow people na unang nagpapakita sa gilid ng mata. Kadalasan ng mga nakakita nito ay nakita sila sa gilid ng paningin at nilingon upang makita ng buo. Hindi naman daw harmful ang ganitong klase. Minsan pumapasok lang sila sa loob ng kwarto para may kuhaing gamit, minsan naman ay pumapasok lang sila at lumalabas ulit. Ginagawa nila ito sa mabilisang paraan. Madalas silang nakalutang at minsan naman ay kalahati lang ng katawan nila ang nakikita at wala silang mga hita at paa. Hatman Shadow, isang klase ng shadow people na mayroong tila safari hat at purong itim din gaya ng usual shadow people. Dalawa ang klase ng Hatman Shadow People, isang non-aggressive at isang aggressive. Ang Hatman Shadow People na non-aggressive ay walang mukha at purong itim lang na mas madilim pa sa gabi. Ang aggressive naman na klase nito ay may pulang mga mata at minsan pa nga ay may mukha. Red ay shadow people, katulad lang din ang hitsura nito sa usual na shadow people, pero mayroong itong mga pulang mata at minsan pa nga ay may mukha. Ito ang mga klase ng mga shadow people na kayang manakit at madalas makita ng mga taong nag-sleep paralysis. Hooded shadow people, klase ng shadow people na naka-hood. Katulad ng usual na shadow people, purong itim ito pero mahahalata mo na naka-hood ito.
Kadalasang nakatayo lang ito sa gilid ng pinto at minsan lang gumagalaw. Kung gumalaw man ito o maglakad ay pahinto-hinto ito. Tall shadow people, base nga sa term na ito, sobrang tangkad ng mga ganitong klaseng shadow people. Siguro kasing tangkad ni Slenderman. Not sure kasi di pa ako nakakita ng ganito. Small hooded twin shadow, parang kambal na taong anino sila na nakahood. Sa tingin, mukha itong maliliit na bata. Pero hindi inindicate na bata talaga ito. Smoky shadow people, mga shadow people na parang usok lang kung titingnan. Ang kulay nito ay pwedeng itim, at minsan naman may mga smoky shadow people din na kulay puti. Minsan naman, nagpapakita din ito sa mga larawan. Animal shadow people, mga aninong itim na hugis hayop na hindi lang basta anino, pero nakikita bilang entities at may buhay. Ang ganitong klase ng mga shadow people, or should I say, shadow animal, ay hindi masyadong nabibigyang pansin dahil nga sa kanilang hugis o laki. Forest shadow people, mga shadow people na hindi makikita sa loob ng bahay, kundi sa labas at kadalasan ay nasa gubat. Kadalasan kasi ng shadow people ay makikita lang sa loob ng mga gusali pero ang ganitong klase ay nasa labas. Ang mga shadow people ay matagal nang nagpapakita. Kahit noong unang panahon pa lang. Nabanggit nga sila sa mga makalumang mga aklat, maging sa Koran nga daw, ay nabanggit din sila. Ngunit, nakakagulat lang na sa panahon ngayon ay mas marami nang nakakakita sa kanila. Marami na daw kasi ang nagkukwento na nakakita sa mga katulad nila. Marami ding mga pag-aaral sa kanila, ngunit walang universal standard kung ano nga ba ang mga shadow people at bakit nga ba sila nagpapakita. Maraming explanations gaya ng paranormal, scientific, at religious approach. Pero walang pagbabasihan na true and reliable source. Kaya hanggang ngayon ay misteryo pa rin kung ano talaga sila. Ikaw, naniniwala ka din ba sa kanila? Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.